Welcome to my channel.
Hello guys! Welcome sa aking channel. So ngayon ay um, mag-share po ako about sa Instream ads again ng Facebook and then uh, sa Reels. So marami po kasing nag-comment uh, sa atin dun sa YouTube na paano ba makita yung insight sa Instream ads. Tapos iya, uh, makikita kasi doon kung paano i- to turn on yung ads. So, ganito po kasi yung gagawin nyo guys. So, at lagi nyo tandaan na ang monetization ng Instream ads tsaka Reels ay uh, magkaiba po. So, kapag kayo ay monetize na sa Instream ads, kailangan nyo i-on dun, mo, dun mismo sa settings ng uh, tools nyo sa Instream ads, uh, i-on nyo po yon para magkaroon po kayo ng ads. Tas, kung wala pa ring ads na lumalabas, puntahan nyo po yung mga videos nyo. I-scroll nyo po yung sa video nyo po sa Instream ad, hindi po dun sa Reels ha. So, yun po yung i-scroll nyo, tapos pindutin nyo lang yun. So, ipakita ko sa inyo mamaya. So, ang iba ay hindi nila nakikita yung settings. Kasi, ganito po kasi yun guys, meron po yan. So, hindi nyo lang po nagawa ng tama. So, ang dahilan kaya hindi nyo nakikita din yung uh, ads sa inyong mga Instream ads, sa mga long form videos nyo, kasi hindi active yung pag-upload nyo sa uh, long form videos. Dun lang kayo nag-focus sa Reels. So, kailangan mag-update po kayo or mag-active po kayong mag-upload doon sa long form videos. Kapag wala yun, six, uh, sixty days na hindi kayo nag-upload doon, masasayang lang yung monetization nyo. So, mawala, mawawala po yun. So, madi-disable po yung uh, Instream ads nyo. So, sayang lang po. So, kapag monetize na kayo sa Instream ads, uh, focus po muna kayo doon mag-upload sa long form videos. Um, siguro, uh, pwede naman sa, ano, um, mag-post kayo doon sa long form videos, tapos uh, gawin yung Reels kasi meron naman siya, ituturo ko din po mamaya kung paano natin i-create as a reel, Reels yung uh, long form videos natin. So, ganito po yun guys. Sundan nyo po ito.
Ito po ang tanong ni Ma'am Christina. Lahat po ng videos ko, pag i-insight ko po, di ko makita ang settings, di ko po siya makita. I-click mo lang yung profile mo sa Facebook.
Open mo yung videos. Yan yung pinakauna mong video guys. Uh, makikita mo dyan kung kailan ka nag-upload. Yan, ang last na upload ko is February twenty-three pa. So yung video na yan guys, yung pinakauna ay yan yung hahanapin natin ngayon. Click mo lang yung post. Scroll down lang natin, hanapin natin yung video. Ito yun guys, pero nakapost po yan sa Reels. So hindi po yan yung Uh, i-click natin. Kung titingnan nyo, meron po siya nakalagay na Reels. Scroll down pa natin. Yan, sa baba, yan yon. Dapat walang nakalagay na Reels. Sa baba may makikita kang See Insight and Ads. Open po natin yan. Then, open ang Total Insight. Yan, makikita mo na dyan yung settings. So, yan yung i-open natin. Ayan, makikita mo yung ads on video. Tas, ito turn on mo yan. Yan, dapat naka-blue siya. Kapag ganito na mga itsura ng settings ng video nyo, ay ibig sabihin po niyan ay nagra-run na po yung ads. Meron na po yung ads kahit hindi nyo nakikita sa personal nyo na account. Meron na, nakikita po yan ng ibang uh, Facebook user. I-check nyo din yung uh, mismong doon sa tools nyo. I-click nyo lang yung in Instream ads.
Tapos, open mo yung settings. Dapat ang nakalagay dyan is on, hindi disable.
Next video ko na lang po yung iba guys. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. God bless.